Pagpalang hapon po sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot mo mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat. At sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking mga susunod na mga video. At ipagkakaloob ko po sa inyo lahat ng aking manalalaman na panggamot sa espiritu at physical karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, liktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Sa mga taong baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ang aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Makitulong po ang Hiwaga ng Pangasinan po para uh, marami po akong maibabahagi po sa inyo na mga karunungan lihim. Uh, i-share ko po lahat po aking mga nalalaman po dito sa inyo para may magamit po kayo sa pang-araw-araw. Panggamot sa karamdaman, sa physical man o spiritual. At matuto po kayo manggagamot po dito pag tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming maraming salamat po. Ang i-share ko po sa inyo yung araw po ay yung orasyong panghalina para sa magustuhan ka ng marami po. Napaka-importante po ito na uh, orasyon po na panghalina para magustuhan ka ng marami. Ayan po. Screenshot nyo po. Orasyon panghalina para magustuhan ka ng marami. Po. Narito pang ang po, uh, panalangin po. Amang Diyos ng lahat ng mga Diyos, Panginoon ng lahat ng mga Panginoon, ako po ay si, pangalan niyo po at apelyido po. Pangalan niyo po at apelyido, anak ni, pangalan ng magulang po. Pangalan ng magulang. At isinasamo ko po sa inyo na ako ay patawarin sa aking mga kasalanan. Ipagkaloob po ninyo ang bisa ng aking gagamitin, gagamiting orasyon upang mapaandar ko ang orasyon na ito sa ikabubuti. At magdasal po ng isang Ama namin, na Panginoong Maria, sumasampalataya po. Ayan po. At isunod po yung orasyon po.
Narito po ang orasyon po. Miti quidim oratis ac ik uk titikum it sancti inim corpus miilim orati sum bituim tuim ilim ai ai impasim hak si ha. Tatlong beses po at ipo sa dibdib ng tatlong beses bago humarap o makiharap sa mga tao. At siguradong mapapalay na sa inyo ang kagustuhan. Yan po. Usalin ko naman po ulit. Amang Diyos ng lahat ng mga Diyos, Panginoon at mga Panginoon, ako po ay si, pangalan niyo at apelyido po, anak ni, tapos isunod niyo po yung magulang po ninyo, at isinasamo ko po sa inyo na ako ay patawarin sa aking mga kasalanan. Ipagkaloob po ninyo ang bisa ng aking gagamiting orasyon upang mapaandar ko ang orasyon na ito sa ikabubuti. At magdasal po ng isang Ama namin, ang Panginoon Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon. Ang orasyon po ay Mete que dim oratis ac uk titukum it sancte inim corpus miilim orati sum bituim ilim ai ai impasim hak sija. Tatlong beses po. At pagkatapos po ay ipo sa dibdib ng tatlong beses bago humarap sa maki o makiharap sa mga tao po. Yan po. Napaka-importante po yan na panghalina po na para magustuhan ka ng marami po. Magagamit po rin yan sa maraming paggagamitan po ito sa negosyo o sa nagbibinta ng lupa. At mm, kung talagang may pangangailangan ka sa tao na gusto mong uh, pang, eh, pahalina na hindi ka matatanggihan, maganda po ito. Uh, dapat po ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag abusuin po. At kung may kon ka, uh, may negosyo ka sa uh, babuyan, ganyan, marami pong ma, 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 bibili sa'yo, o manukan, yan, magagamit nyo po rin yan. Basta gamitin po lamang sa may masidting nais po at taos puso po niyong tanggapin po na uh, tiwala sa sarili po. Yan po. Pero the best po yan sa kon po rin sa may uh, kung papasok din kayo sa trabaho, yan, napaka-importante rin po yan. Papasok kayo sa trabaho, tanggap kayo agad. Salo sa may tindahan po kayo, salin nyo lamang po sa araw-araw bago po kayo magbukas. Yan, napakabisa po yan.
Magagamit nyo rin po sa abroad po ito. Kung nasa abroad po kayo, kung ang amo nyo po ay medyo hindi nyo pa na alam ang ugali, usalin nyo na po yan. Unahan mo pong usalin po. Magdasal po ng taimtim sa puso. Tapos ipo nyo sa dibdib po ninyo. At umarap sa makiharap sa mga tao po. At babait po yung mga amo nyo po. Napakabisa po ito sa abroad po. Uh, mo. Yung mga domestic helper po, uh, uh, pagdating nyo po doon, hindi nyo pa alam ang amo nyo na kung mabait o kung usalin nyo na po agad po ito para makon nyo po, sigurado pong sigurado po na babait po yung amo nyo at mapapahalay na nyo po sa, at uh, babait po sa inyo. Sa gawin lamang po sa tamang uh, pamamaraan po at may masidhing nais po. Ayan po. Screenshot nyo po, ma'am sir. Uh, huwag nyo baliwalin po ito kasi napaka-importante po sa panghanap ng trabaho, sa abroad po, sa negosyo. Marami pong paggagamitan po ito. Basta may masidhing nais po kayo. Uh, shout out Prime Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Oroyora from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Binadin, Geraldo Jimenez, Gigi Nono, Arnel de Rosario, Andy Bonifacio, Presley Abugao, Chili Jenny Tron, Angelica Bundok, Charita Palma, Ilusia Pelpetuin, Ambrosio Magalpok, Paulita C, Artin Camacho, Marcel Placido, Ichima, Pimia, Felipe Elma, Tripoli commented, Marina Arangis, Lori Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Lilian Dick Volbaida, Rosina, Borja Inerpic, Mucha Hunters, Nathan Burtz commented, Marlene Dumampo, Ali Morca Diaz commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner eighty-three, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rudy Joaquin, Kitak and Inday Sali, Coco Jean, Cecilia Cruz, Mel Jam, Bibi Purok, Tani Janan, Joseph Lacada, Evelyn Colado, Antonio Suarez, uh, Rowan Indonoso, Marvin T V, Coldo T V, Karen Ocampo, Jevelyn Egano, Shani, Allen Ramos Parbiak, Isha Pilar, Pagkagat ng Dilim, E D C commented, Duyang ninety-two Tiger, Mar Maruka Kariripio, Sim Gamer sixty-nine, J C Mai Galvez, Yuno Estrada commented, at Leonomor Pabia, Yumor Yubor commented, uh, Fight to Win, Roy Yana, Jenny commented, Carlito San Jose, O L uh, Oksap commented, Spiritual Pet Healer, Leo, Leo Dapat, Ari Saturpater, Silas Eleanor Ballesteros, Gilito Moong Salvador, Arnel Garcia twenty-eight oh one, Mark John Cornell, uh, Pirbetalia commented, uh, Roy Ayala commented, Is Iskay uh, Casanova, Andy Bonifacio, Presley Abugao, at uh, Rini Moraldi T V, Pirdi Patalia. Shoutout po sa inyong lahat at um, screenshot nyo po ma'am sir para mako nyo po. Um, magagamit po ng mga anak nyo po ito at uh, basta tiwala lang po. Kung halimbawa po ang anak nyo po ay nangangailangan ng trabaho at hindi po siya makapasok-pasok, ito gamitin nyo po ito, magagustuhan po kayo ng marami. Kahit sa opisina po ito, pwede po ito sa opisina para may makarami po kayong kaibigan. Masaloy po yung wala po kayong kaibigan, gusto po yung pag nausal po nyo ito at tapos uh, iipon nyo sa dibdib po nyo, uh, makiharap po sa mga tao, siguradong mapapaibig nyo sila, ma mapapangalinan nyo po sila at magugustuhan ka ng marami po. Ayan po. Uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po mag-subscribe po kayo, mag-like and share. Maraming salamat po. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyo lahat.